Magandang umaga, klase. Ako si Daryll Jed. De La Reina Vingua, B S Ed Filipino two A. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga uri ng pangungusap. Ngunit bago yan, alamin muna natin ang uri at pangungusap. Uri. Ito ay isang klasifikasyon o katangian ng mga bagay, tao, o ideya. Ngayon naman ay ating talakayin kung ano ang pangungusap. Ano nga bang pangungusap? Ang pangungusap ay mga lipon ng salita na nagpapahayag ng buong diwa. Bago tayo dumiretso sa ating topic o ang ating paksa ngayong araw na ito, ay alamin muna natin kung ano-ano ang mga layunin. Pagkatapos na matutunan ang mga nakasaad sa module na ito, ay inaasahang ang mga mag-aaral ay maipapakita ang mga sumusunod. Ang unang layunin nga na nakasaad dito ay maintindihan ng apat na gamit sa pangungusap. Ang pangalawang layunin na kailangan matutunan ng bata ay malaman ang dalawang uri ng ayos ng pangungusap. At ang panghuli ay matutunan ang dalawang kayarian ng pangungusap. Ayan na nga, dumako tayo sa mga uri ng pangungusap. Ang una nating pag-uusapan ay ang ayon sa gamit. Ang iba't ibang ayon sa gamit ng pangungusap ay, una, ang paturol, pangalawa, patanong, pangatlo, pautos o pakiusap. At ang pang-apat ay ang padamdam. Ngayon, dumiretso na tayo kung ano ang paturol. Paturol. Ano nga ba ang paturol? Ito ang pangungusap na nagpapahayag ng katotohanan, palagay, o pangyayari. Ginagamitan ito ng bantas na tuldok o sa Ingles ay period. Ang halimbawa ng pangungusap na paturol ay ito. Ang palabas na The Killer Bride ay magaganap sa Agosto ikalabindalawa, dalawang libo labing siyam. Mapapansin natin na nagpapahayag ang pangungusap at hindi ito nagtatanong. Gumagamit ito ng bantas na tuldok at hindi ng tandang pananong. Hindi rin naman siya nag-uutos, kundi ipinapahayag niya lamang ang mga ideya niya o yung mismong pangungusap. Hindi rin naman siya nakikiusap. Ang pangalawang halimbawa naman natin ay ito. Si Chami Chris ay kumain ng bugnay sa paaralan. Mapapansin natin na ang pangungusap ay hindi naman padamdam o masyadong Emosyonal ang pagkakasabi, bagkus ay diretso lamang. Ang pangatlong halimbawa natin ay, si Bright ay maganda. So, mapapansin naman natin na ang pagsasabi o ang pagsabi ng pangungusap na yaon ay diretso lamang at hindi tumataas ang tono at intonasyon. At dahil doon, matatawag itong isang pangungusap na paturol. Ngayon ay dumiretso naman tayo sa pangalawang gamit ng pangungusap. Ito ay ang patanong. Ano nga bang patanong? Yun! Patanong. <laughs> Patanong. Ito ang pangungusap na nag-uusisa o nagtatanong. Siyempre, patanong. <laughs> Na paminsan-minsan ay sinasagot ng oo at hindi. O kaya naman ay isang impormasyon at pagpapaliwanag. Ginagamitan ito ng bantas na pananong. Kasi nga, patanong. Kasi kung paturol yan, period yan. Kalamitan ginagamitan ito ng salitang ba na isang kataga o, mar- o marker ng isang pangungusap. At ito na nga ang mga halimbawa ng patanong na pangungusap. Unang halimbawa. Ang halimbawa ng patanong na pangungusap ay ito. Yuso, maganda ba ako? Ayan, napakinggan ba? Sa pangungusap na yaon ay gumamit tayo ng ba na isang uri ng marker at sa huli ng pangungusap ay gumamit tayo ng tandang pananong. Yung, Yuso, maganda ba ako? Sa salitang ako ay mapapansin ang kaibahan ng tono at intonasyon na ginamit natin kanina sa paturol at dito naman sa patanong. Sa pangalawang pangungusap ay ito, ilang taon na si DARYLL? Ayun, mapapansin naman natin na sa pangalan DARYLL ay gumamit ulit tayo ng tandang pananong. At ang kabuuan ng pangungusap ay tumutukoy sa pag-uusisa kung ilang taon na nga ba si DARYLL. Pangatlong pangungusap. Pangatlong pangungusap, kolehiyo na ba si Jasmine Flores? Jasmine Flores? <laughs> Ayun, mapapansin naman natin na nag-uusisa pa rin ang kung sino man ang nagsabi ng mga pangungusap na ito. Inuusisa niya kung ano na bang antas ng pag-aaral ni Jasmine. Dumako naman tayo sa pangatlong gamit ng pangungusap.
Ang pautos o pakiusap. Pautos o pakiusap. Ito ang pangungusap na nag-uutos o nakikiusap na karaniwang nilalagyan ng kuwit kapag may tinatawag. Base sa aking pagkakaalam, na ang tinatawag dito ay kadalasang nilalagay sa unahan ng pangungusap. Halimbawa, Daryl, paki pakisara nga ang pinto. Mapapansin natin na nasa unahan. Mapapansin natin na nasa unahan ang karakter o yung tao na tinatawag. Kapag nag-uutos o nakikiusap, ginagamitan ito ng bantas na tuldok gaya ng paturol. Kapag nag-uutos o nakikiusap ay ginagamitan ito ng bantas na tuldok upang malaman ng kinakausap na hindi ka nagtatanong, bagkus ay nag-uutos o nakikiusap. Ang panlaping maki o paki ay karaniwang ginagamit upang magpahayag ng pakiusap o paggalang. Ang unang halimbawa ng pakiusap ay, Ana, pakiabot nga ng ubas. Mapapansin natin sa pangungusap ay ang tinatawag natin ay nilagay natin sa unang pangu- sa unang bahagi ng pangungusap, ang Ana. So yan, Ana. Ang Ana ay ang pangalan ng tao. At nilagyan natin yun ng kuwit. Ana, pakiabot nga ng ubas. Base sa tono ko kanina ay gumamit ako ng boses na nakikiusap. Pangalawang pag pangalawang pangungusap, Aga, maghugas ka ng pinggan. Mapapansin natin na ang pangungusap ay nag-uutos at hindi siya gumamit ng paki o maki na senyales ng pag-uutos imbis na kiusap. Dumako naman tayo sa ikaapat na gamit ng pangungusap. Ito ay ang padamdam. Ano nga bang padamdam? Padamdam. Ito ang mga pangungusap na nagsasaad ng matinding damdamin tulad ng, ano nga ba? Nonchalant kasi ako. Nagsasaad ng matinding damdamin tulad ng sakit, aray, tuwa, galit, at iba pa. Ginagamitan ito ng banta, banta, ay hindi ko maibigkas, wait. Ginagamitan ito ng bantas na padamdam o yung exclamation point sa Ingles. Unang halimbawa, Nako! Muntikan mo nang makita ang langit. Ayan. Napansin naman na natin na sa unang ah, unang salita na aking binangga, binanggit, naku! Merong ano, merong masidhing damdamin. At ang pangalawang pangusap, Sunog! Yung sinaing mo, nasusunog na. Ayon. Napapansin natin na tumatawag ng atensyon ang unang salita ulit na nakasaad sa pangalawang pangusap. Pangalawa, ay hindi, pangatlo na to ah. Pangatlong pangusap, hala! May buhaya! Ah, ganon. So mapapansin natin na masidhing damdamin na makapukaw at may padamdam na damdamin ng pangusap, at mapapansin natin na sa hulihan ng pangusap ay gumamit tayo ng tandang padamdam. Dumako naman tayo sa mm-hmm, ano ba? Ayon sa kaayusan ng mga pangusap. Ang ayon sa kaayusan ng pangusap sa Ingles ay tinatawag na sentence structure. At mayroon tayong dalawang kaayusan ng pangusap. Ang karaniwang ayos, yung ganito, walang i-makeup. Ay, joke. Joke lang. <laughs> So, yan. Ang una ay ang karaniwang ayos. Ang pangungusap ay nasa karaniwang ayos kapag nauuna ang panaguri sa paksa. Bale, sa isang pangungusap pala ay nakalimutan kong sabihin na meron tayong tinatawag na simuno at panaguri. Ano nga ba ang simuno? Ang simuno ay ang siyang tinutukoy sa pangungusap at ang panaguri ay siyang nantutukoy o tumutukoy sa tinutukoy. Naintindihan ba, klase? Ayan na nga. Um, ito ang unang pangusap. Maganda at mahinhin ang pangalawang anak na si Shara. So, kaya naman, anong mapapansin natin sa pangusap? Ang maganda at mahinhin ay ang tumutukoy o kaya naman ay panaguri. Pagkatapos, ang simuno ay si Shara. Ngayon, kung pagsasamahin natin ito, ay maganda at mahinhin ang pangalawang anak na si Shara. At iyon ay isang uri ng karaniwang ayos. Ngunit guro, paano ang pangungusap ay karaniwang ayos? Paano nga ba? Ang pang-uring ginamit natin o sa Ingles ay adjective ay ang maganda at mahinhin. At ang maganda at mahinhin doon ay nakalagay sa unang bahagi ng pangusap kaysa sa paksa si Shara. Ang maganda, ang maganda at mahinhin ay ang panaguri na ginamit natin upang tukuyin ang simuno na si Shara. Dumako naman tayo sa pangalawang pangusap. Pangalawang pangusap, matatalino ang magkakapatid na Montemayor.
Alin ang simuno? Ang simuno ay ang magkakapatid na Montemayor. Alin naman ang panaguri? Ang panaguring ginamit ay ang matatalino. Ang matatalino na sinasabi dito ay isa, isa pa ring pang-uri kagaya ng ginamit natin sa unang pangusap. Ito'y pang-uri na ginamit natin sa ating tinutukoy, ang magkakapatid na Montemayor. Sa pangatlong pangungusap, mataba at malusog si Jed. Ayon. So, gumamit tayo ng dalawang pang-uri, mataba at malusog ay ang pang-uri at ang mga panaguri na tumutukoy sa ngalan na Jed. Ngayon ay dumako naman tayo sa kabalikan o di karaniwang ayos. Kabalikan. Sana all. <laughs> Ang pangungusap ay nasa kabalikang ayos o di karaniwang ayos kapag nauuna naman ang simuno natin kaysa sa panaguri. So, bali dito, ginagamitan ito ng panandang ay. Mm. Ang ingay na na. Ah, ayan. Dumako na tayo sa mga pangungusap na nakalagay. Mga halimbawa. Si Shara ay maganda at mainhin. Mapapansin natin na nung kanina, oh, ang ingay ulit. <laughs> Nung, nung kanina, sa karaniwang ayos ay ginamit natin ang mga pang-uri sa unahan. Ngayon naman ay nabaliktad ito. Ang ginamit natin na una ay ang simuno. At ang simuno roon ay si Shara, isang ngalan ng tao. At ang mga panaguri doon ay maganda at mainhin. O, kumpletuhin natin. Si Shara ay maganda at mainhin. Si Shara ay ang simuno. Ang ingay ulit. At ang maganda at mainhin ay ang panaguri. Pangalawang pangusap. Ang magkakapatid na Merkado ay matatalino. Ayon. Nasaan napunta yung Montemayor? Ay, joke. Ang magkakapatid na Merkado ay matatalino. Alin dito ang simuno? Ang simuno ay ang magkakapatid na Merkado na tinutukoy. Samantala, ang panaguri ay ang matatalino. Mapapansin natin na gumamit ulit tayo ng ay. At ito ay isa sa mga... Ay hindi. Nag-isa lang ata ito eh. Ayan. It, itong ay ang simbolo na ang ginagamit ay di kabalikan o di karaniwang ayos. Pangatlong halimbawa, si DARYLL ay mahusay. Oh.
Alin doon ang simuno? Ang simuno ay ang tinutukoy. Alin doon ang tinutukoy? Si Daryl. At ano ang, ano ang ginamit upang tukuyin si Daryl? Tama, ang panaguring mahusay. Dumako na tayo sa pangatlong uri ng pangungusap. Ito naman ang ayon sa kayarian. Ano nga ba ang kayarian? Hala, kayari. <laughs> Payak. Ano nga ba ang payak? Kapag hindi mataba, payak. <laughs> Biro lang. Ang payak na pangungusap ay binubuo ng isang buong diwa o kaisipan. Ang payak na pangungusap ay binubuo ng isang buong diwa o kaisipan. Maari itong una, payak na paksa at payak na panaguri. Pangalawa, tambalang paksa at payak na panaguri. Pangatlo, payak na paksa at tambalang panaguri. At ang pang-apat ay, ay, pang-apat, pang-apat, wait lang. Pang-apat, tambalang paksa at tambalang panaguri na pinag-uugnay ng salitang at. Mga halimbawa sa bawat yari. Yari. Dumako muna tayo sa payak na paksa. Dumako tayo sa unang halimbawa, ang payak na paksa at payak na panaguri. Ang Batanes ay magandang lugar. O yun. Mapapansin natin na ang Batanes o ang lugar na Batanes, ah, paano ba ito? Yung Batanes ay ang paksa na pinag-uusapan o ang simuno. At ang magandang lugar ay ang payak na panaguri o nag-iisang panaguri. So, tandaan lang natin na kapag gumagamit tayo ng payak na paksa at payak na paguri, ang sign doon ay isang simuno at isang panaguri. Ayun, dumako na tayo sa pangalawang halimbawa. Sa pangalawang halimbawa naman natin ay tambalang paksa o tambal. The word tambal, ito ay kambal. Tambalang paksa at payak na panaguri. Ito ang halimbawa. Ang mga mahihirap at mayayaman ay kapwa pinagpapala. Pinagpapala. Ay, yon. Mapapansin natin na ang tambalang paksa ay ang mahirap at mayaman. At ano ang nangyayari sa kanila? Uh, o ano ang panaguri na nangyayari sa kanila? Ito ay ang pinagpapala.
Dumako naman tayo sa pangatlong halimbawa. Dito naman, dito naman ay ginamit natin ang payak na paksa at tambalang panaguri. Ito yan. Si Julio ay naliligo at nagpapatugtog ng musika. Lamang ang paksa, si Julio. Samantala, ang panaguri ay dalawa. Ay ang naliligo at nagpapatugtog ng musika. Sa pang-apat na halimbawa, ang tambalang paksa at tambalang panaguri. Si Kisha at Dalin ay kumakanta at sumasayaw. Alin nga ba doon ang paksa? Ang paksa na tinutukoy ay si Kisha at Dalin. Samantala, ang tambalang panaguri ay ang kumakanta at sumasayaw. Ngayon, ang tatandaan naman natin doon ay dalawang simuno at dalawang panaguri. Ngayon ay dumako na tayo sa tambalan. Ang pangungusap ng tambalan ay binubuo ng dalawa o higit pang sugnay na makapag-iisa. Maaaring ang mga sugnay ay magkatulong at magkapantay o di kaya naman ay magkaiba. Ito ay pinag-uugnay ng salita ng mga salitang at, ngunit, datapwat, subalit. Dumako na tayo sa halimbawa. Mga halimbawa, ang nanay niya ay tindera habang ang tatay niya ay mekaniko. Sa pangungusap na yaon ay ang habang ay ang ginamit nating pang-ugnay. Pangalawang pangungusap. Gusto kong kumain ng sorbetes, subalit wala akong pera. Ang pang-ugnay na ginamit, ang pag-ugna, ang pag-ugnay na ginamit ay ang subalit. Sa pangatlong pangungusap, gusto kong kumain at magtelepono. Dito naman ay gumamit tayo ng salitang at bilang pag-ugnay. Ayan, natapos na. Atin ating balikan ang mga napag-aralan natin. At ang una nga napag-aralan natin sa mga uri ng pangungusap ay ang gamit nito. Ano-ano nga ba ang mga gamit ng mga pangungusap? Natatandaan niyo pa ba? Oo, patanong yon. <laughs> So yan, meron tayong apat na gamit ng pangungusap. Una ay ang paturol na ginagamitan ng bantas na tuldok. Ngunit hindi ito nag-uutos o nakikiusap. Ang patanong o ginagamitan natin ng tandang pananong na kadalasang nag-uusisa o nagtatanong sa mga impormasyon at sa mga bagay-bagay. Ang pangatlong gamit ng mga pangungusap ay ang pautos o pakiusap.
Ang pautos ay ang mga pangungusap na hindi naman nakikiusap bagkus ay bagkus ay ginagamit ang kanyang kapangyarihan upang maging instrumental niya sa kanyang gustong mangyari. At ang panghuli ay ang padamdam. Ang padamdam ay kadalasang gumagamit ng mga makapukaw damdamin na ng mga salita. At gumagamit ito ng bantas na padamdam. Ayun naman, dumako ulit tayo sa pinag-aralan natin kanina, ang dalawang ayos o kaayusan ng pangungusap. Meron tayong karaniwang ayos at kabalikan o di karaniwang ayos. Sa, um, ano ba to? Sa karaniwang ayos, ang nauuna doon ay ang panaguri kaysa sa simuno. Samantalang sa kabalikan o di karaniwang ayos, ang nauuna naman, ang nauuna naman ay ang simuno kaysa panaguri at kadalasang gumagamit ng salitang ay. Kaunting kalinawan patungkol sa payak at tambalan. Naniniwala ako na hindi dapat magtapos ang isang diskusyon nang hindi nasasagot ang mga katanungan ng mga estudyante. Kung kaya't ang pinakatanong ngayon ay, ano nga bang pinagkaiba ng payak sa tambalan? Ang halimbawa natin kanina sa payak ay, ang Batanes ay magandang lugar. Ngayon, ang Batanes ay ang simuno at ang magandang lugar naman ay ang panaguri. Ngunit, iisa lamang ang thought o yung sinasabi nun. Yung, yung ideyang sinasabi niya na ang Batanes ay magandang lugar. Kung ikukumpara na, naman natin siya sa unang halimbawa ng tambalan na ginamit natin kanina, ay ito yon. Ang kanyang nanay ay tindera habang ang kanyang tatay ay mekaniko. Ngayon, napapansin niyo bang pagkakaiba? Dito ay merong dalawang ideya. Una, ang kanyang nanay ay tindera. Pangalawa, ang kanyang tatay ay mekaniko. Ngayon, ngayon, dalawang ideya siya. Pero kapag kinumpleto mo na yung pangungusap, isang pangungusap siya na may dalawang ideya. Ngayon, alam niyo na ba ang pagkakaiba ng payak at tambalan? Tama. Ang payak ay tumutukoy lamang sa isang ideya, samantalang ang tambalan ay tumutukoy sa dalawang ideya. Ayun nga lamang ang kabuuan ng, o kaya naman ang, ayun, ayun lamang ang paglalahat sa kabuuan ng aking paksa. Maraming salamat sa pakikinig.